Kumusta na ang kaso si mong papa?
Mm.
Kumusta man?
Okay raman, nahatulan naman siya sa hab- habang buhay nga pagkakakulong.
Habang buhay na pagkabilanggo.
Mm.
Isang magandang balita nga po ang sinabi ng dalagang ginalaw nga po ng kanyang sariling ama dahil nga nakamit na nga po niya ang kanyang pangarap na hustisya at nahatulan na nga daw ang kanyang papa ng habang buhay na pagkabilanggo. Sa vlog nga po na in-upload ni P B Team Nonoy sa kanyang YouTube channel ay muli nga po niyang binalikan ang dalagang ginalaw nga po ng kanyang sariling ama pagkatapos nga po ng sampung buwan. Ngunit kinailangan lang talaga natakpan ni P B Team Nonoy ang mukha ng dalagang ito at maging ng kanyang anak nang sa ganun ay maprotektahan nga po sila at hindi sila mapahiya kasi nga alam naman natin na may mga tao talaga sa ating paligid na mga mapangutya at mga judgmental kahit na hindi naman nila alam kung ano nga ba ang totoong istorya ng buhay ng dalagang ito. Napakasensitibo naman kasi talaga ng kwento ng buhay ng dalagang ito dahil nga inuulit ko na ginalaw nga po siya ng kanyang sariling ama at ang mas worse pa doon ay nagkaroon nga po ng bunga ang pangahalay ng kanyang ama sa kanya at nagkaroon nga po sila ng anak. Kaya nga nakakakilabot nga po kung isipin na ang anak nga po niya ay kapatid niya dahil nga pareho lamang sila ng ama. Medyo matagal-tagal ring hinanap ni P B Team Nonoy ang dalagang ito. Mga sampung buwan nga din ito na hindi na-vlog ni P B Team Nonoy. Sabi nga po ng dalaga na galing nga daw siya doon sa General Santos City o sa GenSan at nagpahinga nga daw siya doon kasi nga sobrang stress na nga daw siya doon sa may Governor Generoso, Davao Oriental. Kahit sino ba naman siguro na pinagdaanan nga po ang katulad ng napagdaanan ng dalagang ito ay paniguradong may stress talaga sa buhay, lalong-lalo na na mismo ang kanyang ama ang gumulo sa kanyang tahimik na buhay. Yung imbis na ang ama sana niya ang mapoprotekta sa kanya sa mga masasamang tao sa paligid, ay yung ama pa niya mismo ang gumawa sa kanya ng hindi kanais-nais na gawain. Kaya hindi rin natin talaga masisisi ang batang ito na mas gusto nga niya na mabulok nga po sa bilangguan ang kanyang ama dahil nga nahatulan na nga po ito ng habang buhay na pagkabilanggo o pagkakulong. Alam ko para sa dalagang ito ay kulang pa talaga ang kaparusahan na ito, pero at least nakulong na, nabigyan ng hustisya at hindi na nga po magawa pa ulit ng kanyang ama ang karumal-dumal nga po na kanyang ginawa na kasalanan sa dalagang ito, lalong-lalo na na marami pa rin siyang mga kapatid na mga bata pa. Tila ba sa ngayon talaga ay hindi pa rin talaga mapapatawad ng dalagang ito ang ginawa ng kanyang ama sa kanya. At nang tinanong nga po siya ni P B Team Nonoy kung okay lang ba sa kanya na hindi niya makakasama pa ang kanyang ama dahil nga makukulong na ito habang buhay sa bilangguan, sabi naman niya ay okay lang daw sa kanya. Ang importante daw ay kasama niya ang kanyang anak, ang kanyang mama, at ang kanyang mga kapatid. Nakakatuwa lang din talaga ang dalagang ito dahil sa kabila nga po ng katotohanan na ang anak nga po niya ay bunga nga po ng kahalayan ng kanyang ama, ay talagang minahal pa rin niya ito at hindi niya ito itinakwil. Kasi nga alam naman talaga niya na walang kasalanan ang kanyang anak at biktima lang din ito ng kanilang ama. Alam ko balang araw kapag lumaki na ang batang ito ay panigurado ako na magiging magulo nga talaga ang kanyang isip kung sino nga ba talaga ang kanyang ama at ano nga ba talaga ang nangyari. Pero alam ko na magiging responsableng ina ang dalagang ito at kaya niyang ipaunawa sa kanyang anak kung ano nga ba ang nangyari sa nakaraan. At alam ko din na darating din ang panahon na mapapatawad ng dalagang ito ang ginawa sa kanya ng kanyang ama. Although mahirap talagang gawin iyon kasi nga sariling ama nga po niya ang gumalaw sa kanya. Pero gaya nga po ng sabi ng iba na kahit balik-balik tayo man ang mundo, ang ama mo ay ama mo pa din kahit na ano pa ang kasalanan nito. Marahil ay talagang may plano ang Diyos sa kanya kung bakit nga ba nangyari ito sa kanya. Kaya ang dapat lamang niyang gawin sa ngayon ay magdasal at magtiwala lamang sa Panginoon kasi nga darating din ang mga biyaya sa kanya at kalaunan nga po ay malalaman niya kung ano nga ba ang gustong ipaabot ng Diyos sa kanya kaya nangyari ito sa kanyang buhay. At sa mga tao naman na nanguhusga sa kanya ay pabayaan na lamang niya ito kasi nga wala naman silang alam sa totoong nangyari talaga. At sa mga tao naman na nakapaligid sa kanya na mapanghusga ay sana po tigilan na po natin ang panghuhusga sa kanya kasi nga bata lamang po siya at wala siyang alam kung bakit nga ba nangyari sa kanyang buhay ang mga ganon. Sa halip na husgahan po natin siya, ipagdasal na lamang po natin siya na sana ay malagpasan nga po niya ang pagsubok na ito sa kanyang buhay. Iyon na lamang ang tanging maitutulong natin sa kanya sa ngayon, ang ipagdasal siya at palakasin ang kanyang loob na kakayanin nga po niya ang mga bagay na ito. At bago lang po tayo magpapatuloy ay huwag po sana natin kalimutang suportahan palagi ang mga videos na ina-upload ni P B Team Nonoy. Huwag po natin i-skip yung mga ads na lumalabas para may chance na mas malaki yung papasok na revenue na maaari nga po niyang maitulong sa mga taong nangangailangan, lalong-lalo na sa mga katutubo doon sa may Governor Generoso, Davao Oriental. At pakishare na din po sana ng mga videos na kanyang ina-upload sa kanyang YouTube channel nang sa ganun ay marami pang makakapanood ng mga videos na kanyang ina-upload. At sa ating pagpapatuloy ay magbabasa po tayo ng ilan sa mga komento ng mga tao nakapanood sa naging vlog ni P B Team Nonoy tungkol nga po sa dalagitang ginalaw ng kanyang sariling ama. Unahin po natin itong komento mula kay Margarita. Margarita, thank you Lord, nakamit ni ate ang hustisya. Salamat at habang buhay ang hatol, laban ate para sa iyong anak. Mabuti nang makulong para hindi na gawin sa iba, hayop na ama. Salamat Kuya Noy sa update. Ingat ka po palagi. God bless P B Team Davao. Mula naman kay Maddie Raffles, a blessed day P B Noy. Salamat at nabalikan mo siya. Maging matatag ka lang sa buhay May at palakihin ang anak. Kahit masakit sa kalooban, magdasal palagi at laban lang sa buhay. Malalampasan mo din ang pagsubok na yan. Ingatan lagi ang sarili. God bless you all. Galing naman kay Virginia Baker, sana matulungan siya ng mayor dyan sa lugar niyo kahit man lang pagkain kasi kawawa naman siya.
Lord, hindi biro ang nangyari sa kanya. Sana marami tutulong sa kanya kahit pagkain lang nila ng anak niya. Ayon naman kay Emily Chavez Castro Mayor, kawawa naman siya, hindi naman niya gusto ang nangyari, pero naandyan na, kailangan niya support at kalinga, gaya ni Gia sa bully na sira ang buhay. Salamat Kuya Noy at binalikan mo siya, magpakatatag ka na may pag-asa pa sa buhay. God bless Kuya Noy. Sabi naman ni Ginger Chapel, napakababoy na ama, anak pa mismo hinalay, manyak din na lang humanap ng iba, sana makulong siya habang buhay at kulong, kulang pa ang buhay dahil sa ginawa niya sa bata. Mula naman kay Carlita Cinco, kawawa naman siya at may anak pa siya, mabulok siya sa kulungan kasi baboy siya. Sana, I don't know, Noy, matulungan mo siya mabahayan, makikita siya ni Idol Paul matulungan. Galing naman kay Janet Viajidor Baliener, O M G, grabe na tatay no, may anak pala sila sa kanyang tatay, Diyos ko, salbahis na tatay. Mabuti yan doon siya mabulok sa kulungan at magpray lang gang kasi ang, kasi ang Diyos na bahala sa tatay mo. Ingat P B Team Nonoy, God bless. Ayon naman kay Apple M, ito ang inabangan ko update, salbahe ang tatay talaga, good news yan forever na makulong. Buti na nakaka-recover na ang bata. Ingat sa mission Nonoy, watching from Hong Kong, no skipping ads. Sabi naman ni Rose Rota, hello P B Team Nonoy, lagi mag-iingat pag-akyat sa bundok para maghatid ng tulong para sa ating kababayan na nangangailangan ng tulong. God bless you. Mula naman kay Gina Corpus, wawa naman sariling ama pa ang bababoy sa'yo, hindi tao yan, hayop yan. Basta mag-ingat ka na lang palagi, Neng. God bless P B Team Noy always. Galing naman kay Jira Loor, kawawa demonyo na ama, salamat hinatulan sa habang buhay, ingat ka Noy, sana may small sponsor na makabahay, kawawa may maliit pa na bata, God bless. Ayon naman kay Gina May Rehano, grabe naman ang tatay nito, wala awa sa anak, okay lang sana kung nagkabit ka na lang, sinira yung buhay ng anak, tama lang yan pagdusahan ginawa niya. Sabi naman ni Faith, God bless P B Kuya Noy, ingat palagi sa mga misyon. Kuya, don't use the word pagmumukha, mukha lang po kasi sa Tagalog pag yan ang ginamit mo, word hindi po maganda pakinggan. Mula naman kay Amphi, magandang hapon P B Team Nonoy, mapatatag ka at lakasan mo ang loob mo para sa anak mo, God bless you all. At galing naman kay Marina Robinson, good afternoon P B Team Nonoy, ingat palagi sa pag-travel araw-araw. God bless you, watching from England, Driffield.